Alright, ito po yung bagong video ko kanina, mga kabro. Ito po. Dumating na po yung pasyente natin, yung sabi na pupunta kami. Ito po yung tutulungan natin, galing po sa hospital mga bro. Ito yung iano natin ngayon, ipapasok ngayon na bagong ano natin, ano. Tungkol sa basbas ng ating Panginoon po ay papagalingin natin si Mami. Ito po. Yan. Nagba-vlog po kami dito ngayon sa Buri Zone 6. Kuya, siya muna unahin ko, kuya, ha? Saglit lang.
Okay lang.
Okay tayo. Tayo ako tayo. Okay. Magandang hapon po. Dito po. Okay lang. Wala kayong oxygen na?
Mayroon.
Saan pa man?